Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So for today's video, ang iba-vlog namin, maningil sang utang. Diri kami sa tunga sang gubat. Diba? With Baby Sky Sky and Kuya Mono. Hi!
Damo, damo, dapat.
Maningil kita diri.
Kung ay diri kay mapawanwa gali.
Ba. Hello guys, diri ko karon sa tunga sang rabiran. Diyos ko, hindi ko balaan kung diin ko maadto. My God, ano to? Perting kulbaan akon, abi ko man piskot ba, no? Tubig gali nga gaawas. To, oh. Hindi ko balaan kung diin ko maadto. Maadto ko diri maningil. Kay, Diyos ko, hindi kabawi ning andang, ning among tubo diri, kabalik-balik sa ila diri. Ay, gikulbaan ko. Di ko kung ano na tong gasirit-sirit.
Hi guys. Ay, ginahapo ko. Grabe, diri gid ko sa tunga ka karabiran, no. Naningil ko sa hapit 3,000 nga utang. So, nakuha ko, 2,000 na ang nakuha ko. Pero grabe ang akon naagyan. First time ko abi adto diri. Ang akon giagyan didto kay puro kabuluan. Tugid agi ko ina masughot sa kabuluan. Nahunahuna ko, huy, kakatol. Naglakat-lakat ko sa unahan, may nakita ko nga medyo sapa. Aragyan man siya, pero way daw sing gaagi didto. Tapos karon nakita ko tong may utang sa amon. Nakasingil ko. Gitudlo niya diri ang aragyan. Makasulod man gali ang motor diri. Huy, Ginoo. Uroy. Huh. Grabe nga paningil ning akon. Kita niyo?
So, siling ka bana ko, hindi na gid daw kuno siya <laughs> mapaliwat ka pautang. So, hindi eh, kay kita pa gaadto diri nga kung tutuusin, kung gusto gid nila magbayad, maadto sila didto. Kay dali-dali naman pagpautang ko sa ila. Mal! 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 Tawgon ko bana ko, pasudlon ko na lang ang motor diri. Mal! Mal! Pwede man kasulod ang motor diri. Didto gaina gid, oh. Sa ubos-ubos. Sa masiok nga lugar. Dira gali ang aragyan. Siok-siok ito gaina sa kawayanan kami nag-agi. Ay, ako. Dala ko pa gid ang duha ko ka bata, ah. Diri na lang ko maagi. Manglaktod na lang ko. Grabe guys, no, kung nakita niyo, puro gid siya rubber. Grabe kadamo gid. Amo ni ang pagkakitaan ka tawo diri sa North Cotabato. Rubber tree. Yung dagta nito yung kinukuha nila. Yung dagta, ayan, oh. Yung mga puti-puti na yan. Kinukuskus nila yan. Amo ni guys, oh. Dagta. Ayan. Tapos, perte kadamo sang pwede himuon sang iya nga dagta. Tire, pandali sa buhok. Tanan nga guma. Oh my gosh. Daw damo sang langaw, ah. Na-scary nga ako eh. Na-scary bombs. Oof. Diri ako sa gilid sang highway. Ay, sang dalan, di pala highway, aray. Grabe na yung paniningil ko eh. Paniningil. Paniningil ng may kasalanan. Ng may utang. Kuha ko na siya. Ay.
Nagahulat. Pati akong bata to. Ito sila, oh. Kita niyo, guys. Ay, kaluoy sa akong mga kaluoy man. Kaluoy sa akong bata. Naningil lang gid kami. You miss me na? You miss me? You miss me, anak? You miss me? Wow. You miss me?
Hoy, Ginoo ko. Pagkarayo, didto gid ko sa kawayanan, waay gid ti aragyan. Gisugo, sulod daad ko sa mga kabuluan, waay gid. Panaw-panaw ko, may ara nga ilo, konting tubig yun doon ba, yung parang sapa. Tapos, punta ako doon, may nakita ako, tinawag ko noon. Tinuro niya ako doon yung daan. May daan pala doon sa bahay doon, mapakasulod gali ang motor gid didto.
Mommy.
Way eh.
Way bayad?
May balance, 870. Gipatod niyo lang daw kuno.
Aha, nagpahat. Sino didto sila Alma gid?
Oo, didto sila Alma.
It's